<laughs> What's up sa inyo mga kagunggong? Panibagong vlog at panibagong kabalata na naman. So, kung bago ka pala sa aking channel, mag-subscribe ka na. Huwag ka na mag-alin lang! Oh!
Ay,
Bibigyan ko na ng kasihan! So mga kagunggong, iba na pagkasundo namin ni
Oh my God!
Rona, maghati kami ng ano. Hoy! Wag ka maingay dyan! Nag-usap kami ni Rona na maghati kami muna sa cellphone kasi full memory na ako kaya hindi ako makapag-vlog, no? So, ayun mga kagunggong, ngayon, ang gagawin namin is cheerdance, no? Tignan nyo naman yung ano namin, costume namin, no? Oh, electrical tape. So, ngayon, eto, mag-interview muna tayo, no? Kung may pag-asa ba tayo manalo, parang dating gawi lang, no? Tapos, pagkatapos ng interview, mag-subscribe ka na. <laughs> Ay mga kagunggong, so ayan, mag-interview na tayo, no? Saglit lang to. <laughs> So,
Wala pa yan.
hi, Coach Ever! Welcome to the Big Fat Joker TV!
Yeah, yeah, yeah!
Yeah. Anong masasabi mo? May pag-asa ba tayo manalo sa cheerdance ngayon?
Eto na naman ako. One day practice.
Oh, ikaw na naman.
Oh, tignan niyo yung mga tsura. Electrical tape.
Oh, ano pa?
Kagunggong, kagunggong. Oh, si Audrey, ang ba konti ng followers, ng subscribers.
Oh. Oh. May pananalo ba tayo cheerdance?
Ha?
Sa cheerdance?
Nato nga ako eh.
Oh, ano sasabi?
Ah, dude.
Oh, wala ka na sasabihin?
Hindi! Talo kami.
Oh, ano? Oh, ano gusto mo sabihin sa mga ano, subscribers ko?
Follow niyo yung walang kwentang content ni, Big Fat Joker.
Oh.
Yeah!
Nice one. Okay na, bye-bye na.
Yeah!
Oh, energy, sabi mo energy.
Energy.
Hi! Welcome sa The Big Fat Joker TV, kuya. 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 Snubbers ka, kuya, ha? Gagawin kita transition, sige. Okay. <laughs> Pero ano, kuya? Ilang porsyento, ano, kaya nating manalo sa cheerdance?
100.1.
100.1? Taas no, kuya. O, wala ka na sasabihin, kuya? Oh.
Happy birthday kay Audric.
Happy birthday. Thank you, kuya. O, anong gusto mo sabihin sa mga subscribers ko, kuya?
Just follow Audric and subscribe Audric.
Yeah. Yeah.
Oh my God! Wow!
Yeah. Bye-bye na, kuya.
Bye-bye.
Energy.
Energy.
Hoy! Bine! Magsitingin kayo dito, Bine! Oh, so welcome sa The Big Fat Joker TV! Ilang porsyento tayo mananalo sa cheerdance, Bine? 101,
Euro.
parang radio lang, no? Ha? Ano gusto niyo sabihin kay Coach? Ha? Oh, ano gusto niyo sabihin sa mga subscribers ko? Oh, sige na, bye-bye na, energy! Mga walang kwenta. Ayan oh, yan ah. Yari ka sa akin, transition ka, ha? Hoy, Nobility! Kaway-kaway sa vlog! Ito mga walang kwenta eh. Lalabas kayo sa YouTube, hindi pala sa ano. So, welcome sa my vlog. Ano masasabi niyo, ilang porsyento tayo mananalo sa cheerdance? Ano? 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 Wala na kayo sasabihin? Oh, energy. Saan ka na, mga walang energy. <laughs> So, kamukha na namin si Mang Kepweng ngayon, no? <laughs> Pare! Hinintay na kita pumasok sa vlog ko, pare! Tagal mo naman! Pare! Andito! Tagal eh! Kaya niyo ba yun? You know? Liwanag eh! Ayaw pumasok sa vlog ko, no? So, interviewin natin yan ha. Mabilis lang to. Oh! Bago gong! Eto na! Oh, nangingitim mo kasi, Jay ah. Dito. Ang hirap. So, okay na yan. Oh, pare, tumingin ka sa akin. Plastic tayo dito eh, pag may video eh. So, pare, ilang porsyento tayo mananalo?
Zero.
Zero. Bakit naman, pare?
Maniwala kayo ulit sa akin.
Galing. So, 0% no? Anong sasabihin mo sa mga nag-aabang sa'yo sa vlog ko?
Subscribe!
Subscribe mga gonggongin na lang. Ah, nagtatapos na tayo. Like, comment, and subscribe. <laughs> Hindi, joke lang. Eman. Man, gising na. Tutulog na tayo.
What's up sa inyo mga kaigan? At kasama natin si Maring Camille. Mag-ay ka na Maring Camille, Maring Camille. Papatugtog po tayo mga kaigan. At isang kaulang dyan. Oh. <laughs> Mga mandirigma. Ala, ala. Babago.
Mamaya po magpa-prank po kami ni Maring Camille tungkol sa kay lola po namin, lolo ko po na kunyari, buntis na to si Maring Camille.
Energy! Energy!
Nakabahan ako sa kanila. Nag-back out po kami. Yan na. Galing. Bet. Go, Carlo. Oh my God. Sayang, sayang.
Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Shucks! Go Risha May! Go Risha May! Ang galing! Shucks! Oh my God! Yan pa, may isa pa. Yan ang next. Yan ang next. Si Risha ulit. Yes, si Risha na naman. Go Risha May! Yan na naman. Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Go, Sisi!
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys and see me holding up my middle finger to
Boom mga kagunggong, so na-delete ko yung outro ko kaya dito na lang ako mag-outro.
Paulit-ulit yung sinasabi niya.
So, syempre ganun talaga yun, iuulitin niya eh.
Tatanong.
Hindi contest yon at hindi competition yon ay isang output performance lang. Sabi ni Mamu Kapor, no? So, bago tayo matapos, magsha-shoutout na tayo. Sino ba magsha-shoutout?
Kami.
Paganyan lang, oh, paganyan, oh.
Ay! So, shout out kay Jasper Adonai, Leila, Zai Policarpio, Jody Ann Pacifico, Faith Montero, Francesca
Shout out.
Mabigat ka, wewe!
Pineda, Lebron Agustin, Jacob Franco, Faith Alberto, Paula Quito, at Eliza Serrano.
Uy, ako no.
Shoutout kay Ana.
Jamila Lapera, tapos...
Shoutout kay Sophia De Asis.
Uy, nabak.
Kay Sophia De Asis. Sophia De Asis.
Ako na.
Shoutout kay Sophia De Asis.
Sabi niyo nga yun!
Sophia De Asis.
Uy, nasa na kayo? Bilisan nyo na.
Kay Miko Palarcona. Asan na? Asan na ba? Asan na ba?
Shoutout sa'yo, Sophia De Asis.
Maxine De La Cruz, Cristel Competente, Kathleen Melgar, Francesca Rivera, Yula Aguilar, Glaze Lia, Mark Jacob Gambe, Alvin Mojica, Sean Galera, Derel Coral, Rafael Lazaro.
Bye-bye, Sophia De Asis.
Shout out din kay Edmer Guerrero.
Shoutout sa mga Calderonians.
Shoutout kay Sisi na Nobility.
Magbasa kayo ng science page. Thank you.
Dyaryo, yung dyaryo.
Alam, meron pa.
Ang ganda ni Sisi Nobility.
The official.
Sports page!
Ako na, mabilis lang mag-shoutout eh. So, shoutout sa 7 Aristotle Ising, Galileo, Faraday, Einstein, 8 Rizal, 8 Bonifacio, 10 Amity Bene, Industry, Endurance,
Kamagawak. Kamagawak.
Talaga, nagpa-shoutout kami ti sa'yo.
Endurance, Endurance.
Oo, di mo nagpa-shoutout.
Siyempre, hindi daw nagpa-shoutout yung Amity, syempre bilang respeto na lang sa kanila yun, di ba?
Di naman kami nagpapa-shoutout. Wala kaming pak sa'yo eh.
Mga lolo. Tapos shoutout din sa 10 Faith, no? So, ay lang, gano'n na lang mga kagunggong. Ang hirap mag-outro, lalo na pag may epal na mga klase. At
Ah! Tawa ka muna, tawa.
like, comment, higit sa lahat ay mag-subscribe, ah.
Tawa, tawa ka. Tawa ka!
I-hit mo na rin yung bell.
Ano naman sabi nila?
May papakita tayo, may papakita tayo.
So,
Kasi sabi naman,
Kung bago lang kayo sa channel na ito, mag-subscribe, mag-like, at i-click na ang
ano,
Pakita mo ka!
notification bell.
subscribe!
Huwag na mag-alinlangan, bibigyan namin kayo ng kasiyahan!